Ayun. Nagina. <laughs> May puruan yan eh. Pigbiling ya? Ah, oo. Na ano, napuruhan. Malaki ito. Lakas humila, mga idol, oh. Malaki. Malaki ito, malakas humila. Ayan na, oh. Ay, sus. Diyos mio, Marimar. Tig-isang kilo ang tilapia dito. <laughs> Grabe. Grabe, mamaw, mga idol, oh. Quality. Ano, pare? Ano? Grabe, laki. Malaki pa sa mukha ko ito, mga idol, oh. <laughs>